Sa mata ng karamihan, isa lamang itong silid operasyon. Pero para sa mga pasyente dito, isa itong pintuan tungo sa panibagong simula. Lalo pat sa ikatlong taon, isinagawa muli ng Philippine College of Surgeons ang kanilang surgical mission. Libreng operasyon para sa may mga bukol, cyst, at iba pang kondisyon na kailangan ng operasyon ang kanilang handog sa mga pasyente. Walang hinihinging kapalit at tanging layunin lang ang maibalik ang ngiti, ang ginhawa at mapawi ang mga takot, paghihirap at pangamba. Kahapon ang unang araw ng naturang Opera for a Cause kung saan walong pasyente ang kanilang pinagsilbihan. Isa rito inabot ng halos dalawang oras.
Meron siyang luslos dito sa may pusod. Ang tawag namin dyan, umbilical hernia. Meron defect malaki. Uh, nabutas dito sa may pusod niya. Kaya lumalabas yung intestine niya. Umuumbok siya. So, luslos yun. Tapos yung intestine na yon, naipit siya. Uh, so, incarcerated tawag namin doon. Pagka ganon, uh, kailangan ibalik siya sa loob ng tiyan kasi magko-cause ng... Uh, pag naipit kasi ng matagal yung intestine na yun, pwedeng mamatay yung intestine na yun. Ngayon, nire-enforce namin yon, naglagay din kami ng mga tinapala namin ng mesh na sinasabi namin para at least ma-reinforce yung butas na yon at hindi na mangyari ulit yung ganun na kondisyon niya.
Sa plastic surgery kasi ako, um, usually reconstruction nung well, kung ano dapat itsura nga nung abdomen.
Reconstruction.
Tsaka kasi dahil yung ano to, umbilicus ng patient was ano to, was already deformed, uh, deformity. We had to re-implant or create a new umbilicus or neo-umbilicus yung procedure. So yun lang, that's the only role.
Katuwang ng grupo ng mga surgeons ang Parkway Hospital and Residences.
Hindi lahat ng pasyente ay may kaya o kaya nakakakuha ng appropriate healthcare, especially sa mga, sabihin natin, na, uh, kung, meron, uh, kung nasa malayo silang lugar o kaya hindi accessible ang kanilang healthcare, maaari po silang lumapit dito. Okay, any other um, uh, affiliated doctors ho dito sa uh, Parkway, also sa Philippine College of Surgeons, na uh, pwede namin silang ma-assess at maipasok ko dito sa surgical mission po ito. Kinikater namin ito sa mga indigent nating mga pasyente. So doon sa mga medyo um, hindi may kaya o kaya sa mga nangangailangan pala, uh, pwede po yung uh, ipasok dito sa medical mission na ito. Mm-hmm.
And this is for free, sir?
Yes, uh-huh. The surgery uh, and the doctors are free.
Ambulatory surgery ang kanilang sinasagawa. Ibig sabihin, hindi na kailangang ma-admit ng mga pasyente sa loob ng pagamutan at agad din silang makakauwi matapos ang operasyon.
Because we are just an ambulatory surgical clinic, mm-hmm. so we do we do surgeries where you are recovered for two to three hours or four hours and then you are sent home. But we make sure that before they go home, they are stable.
So in any case na hindi sila stable, we refer them to hospitals in the area who has kindly made um, memorandum of agreements with Parkway.
During the day, siguro nakakapag-shoulder na siguro mga six to eight patients, depende ho sa um, sa case, no? So, uh, ibang case dito nagva-vary from one hour, iba two hours ho. So actually, hindi rin naman ito isang araw, uh, for uh, several days pa ho itong mission po ito. Uh, importante, syempre, of course, uh, yung mga may PhilHealth, no? Um, itong surgical mission na ito usually sinushoulder ng ating uh, Phil, uh, PhilHealth, no? So actually, kahit yun lang po. Tapos of course, yung mga necessary documents such as yung mga uh, kung meron silang medical, certif- medical certificate, uh, laboratories na pinagawa sa labas na nakakatulong sa pag-diagnose ng ating mga sakit.
Bukod sa pagtanggal ng mga bukol, alok din nila ang libreng konsultasyon para naman sa iba pang mga sakit.
Uh, ang chine-check ko dito mga patients, yun yung mga paos. Mm. Yung mga naoperahan ng goiter, no? So for example, mayroong inoperahan na goiter tapos nawala yung boses. That's what I check. No? So nire-repair ko yun. I also check on the sinuses sa ilong. So, uh, so specifically ang mga cases ko would be uh, regarding kung barado ang ilong, <laughs> may sipon, uh, frontal headaches, yung mga walang pang-amoy, yung mga yan, chine-check yan. And then, lalong-lalo na nga yung mga walang ang boses. So kung gusto mong ibalik yung boses mo, pagandahin, we can do that. We can also do voice changes like yung voice feminization surgery and voice masculinization surgery. Pwede na rin pong gawin ngayon yon, yung mga gustong magbago ng boses.
Magtatagal hanggang sa July thirteen ang naturang libreng operasyon. Vanessa Bugtong, R N G News.